Isang Pinay singer pasado sa audition sa The Voice USA.
Para sa aking balitang showbiz, matapos ang galing grand winner sa The Voice 2024 edition ng Pinoy na si Sofronio Vasquez, isa na namang Pinoy ang maasang masusundan ang yapak nito. Ito'y matapos na pumasa sa blind audition ang Las Vegas-based Pinay na si Jessica Manalo nang kantahin nito ang Unholy ni Sam Smith. Sa video na in-upload ng NBC Online, makikita ang unang nag-turn si Michael Bublé at sinundan nito ni Kelsea Ballerini. Ang naturang episode ay hindi pa na-air sa TV kung kaya't hindi pa alam kung sino ang napiling coach ng Pinay. Sa kanyang Instagram account naman, nagpost si Manalo kung saan sinabi nito na ang nakaraang 24 na oras ay napaka-overwhelming sa kanya. Sinabi pa nito na punong-puno ang kanyang puso at hindi pa rin nagsisink in sa kanya ang pagmamahal at suporta ng publiko sa kanyang ginawang audition. Kaugnay nito, hindi naman ibinulgar ni Manalo kung sino ang coach na kanyang pinili at hintayin na lang umano kapag naipalabas na ang kanyang episode. Sa kanyang Instagram account din ito kinumpirma na siya ay isang Pinay.